Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radio, tunay na radio angat sa musika at balita, musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang Tahar Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1. Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Mga ng ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. At ngayon... Narito ang inyo mga taga-pagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan. sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada Bagyong Krising, Bagya pang lumakas. Libo-libong residente sa Visayas, binaha. Alert level sa Iran, ibinalik na sa level 2 ayon sa DFA. Kamandalang China, mga kabrigada, nagbabala naman sa mga Chinese students na mag-aaral dito sa Pilipinas. Naitalang Friato magmatic eruption sa Taal Volcano. Hindi pa dahilan para i-abort ang operasyon sa Taal Lake. Nationwide, satang hali. Buong puso, buong puso kasama ang buong versan ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule At resistensya ng Power Cells Herbal Capsule Ito ang Brigada Balita, Brigada Nationwide, Balita Nationwide Sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide Magandang Tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao At sa buong mundo Mula rito sa Brigada News FM Manila Ito ang Brigada Balita Nationwide Sa Tanghali Araw ng Biyernes, Kabrigada, July 18, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada, Angel Di Vera. At Brigada Leo Navarro, malik din. Brigada Palpita Nationwide sa Tanghali. Brigada Weather Update. Weather Update. Kabrigada, bahagya pang lumakas ang tropical storm creasing habang papalapit sa mainland, Cagayan. Sa 11 o'clock, bulletin ng pag-asa, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 195 kilometers silangan ng Tugigaraw City sa Cagayan. Paglay nito ang lakas ng hangin na abot sa 75 km kada oras at bugso nga abot naman sa hanggang 70 km kada oras. Makataas ang signal number 2 sa Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Kalinga, northern at central portion ng Abra, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion ng Ifugao, Ilocos Norte, at northern portion naman ng Ilocos Sur. Signal number one naman sa Quirino, Nueva Vizcaya, dalalabing bahagi ng Mountain Province, dalalabing bahagi ng Ifugao, dalalabing bahagi ng Abra, Binguet, dalalabing bahagi ng Ilocos Sur, La Union, northern portion ng Pangasinan, northern portion ng Aurora, at northeastern portion naman ng Nueva Ecija. Inaasa ang magla ang bagyo sa Cagayan or sa Babuyan Island ngayong hapon o gabi. Patuloy pa rin namang magpapaulan ang umiiral na habagat sa malaking bahagi ng ating bansa. Bagong bago, Samantala mga kabrigada mula sa Brigada News FM San Jose Antique, higit sa 3,000 pamilya sa Antique apektado sa pagbahang dulot ng habagat at ng bagyong Crising. Brigada Paul Vincent de Guzman, ibrigada mo. Brigada. Report umabot sa 3,375 na pamilya o 12,242 na individual sa probinsya ng Tike ang apektado sa malawakang pagbaha tulot ng habagat at pagyong krising sa inisyal na datos na inilabas ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ANTIQUE, kaninang alas ng umaga, Kulya 18 taong kasalukuyan, ang nasabing numero ay mula sa mga bayan ng Anini, Parbasa, Belizon, Tugasong, Gulasi, Hamtik, Lawaan, San Jose, San Remeo, Sebaste, Sipalem, Tibiao at Tobias Fulir. Umabot naman sa 26 ang nasirang bahay dulot ng landslide at malawakang pagbaha kung saan lima rito ay totally damaged at 21 ang partial damage. Nagpabot man ng tulong ang gobyerno provincial ng Atike sa pamamagitan ng Office of the Provincial Social Welfare and Development kaya ng food packs at bigas sa mga evacuees sa bayan ng Gulasi at Sibaste na manubhang naapektuhan. Samantala, Patuloy pa rin binabantayan ng PDRR mo ang sitwasyon sa lalawigan kayo din ang mga apektadong mga residente. Sa ngayon, nananatiling nasa red rainfall warning ang buong probinsya ng Antique. In the heart changing lives, ako sa Brigada Paul Vincent de Guzman ng 104.5 Brigada News FM sa Lucia Antique. The Music News, Balita Wala dyan sa Brigada News FM Antike mga kabrigada Dumabo naman tayo ng Brigada News FM Kabangkalan May isang daan at limampung O isang libo Limampung daang individual Na nasa evacuation centers dahil sa pagbahang dulot ng habagat At bagyong kresing Dyan sa Kabangkalan Alamin natin mga kabrigada Wala Brigada Andy Galve I-Brigada mo Brigada Report umabot sa apat na pamilya o katumbas ng isang libo anim na raan na individual base sa pinakahuling datos ang pansamantalang nanatili sa mga evacuation centers mula sa labing isang barangay sa lungsod ng Kabangkalan Negros Occidental dahil sa pagbaha na dulot ng walang humpay na pagulan na dala ng hanging habagat na pinalakas naman ng bagyong krisinya. Nasa 38 pamilya naman o isang daan at isang individual ang apektado rin ng pagbaha na hindi naman pumunta sa mga evacuation centers. Sa kabilang banda, nakaranas rin ng pagbaha ang mga kratig bayan at lungsod gaya na lamang ng Municipality of Ilog na umabot sa 72 ang apektado ng pagbaha. Binaha ang isang daan dalawang pamilya sa bayan ng Kawayan Siyam na pot pamilya sa bayan ng Hinubaana, tatlong daan at apat na pamilya sa Kantuni. Abangan na sa tatlong daan walong pot pitong pamilya ng apektado ng baha at landslide sa lungsod ng Sipalaya. In the heart of a changing life, ako si Brigada Andy Tabugo Galvez 99.7 Brigada News of Bahama, Kabangkalan City. Ang Music News on... Brigada Balita Nationwide! na naman sa Brigada News FM Dumaguete. Pasok sa lahat ng level sa Negros Oriental. Dalawang araw ng suspendido. Ang si Travel papuntang Siquijor at Dapitan, kansilado. Brigada Jess Miras, ibrigada e mo. Brigada. Live report. Nananatiling suspindido ngayong araw July 18 ang face-to-face classes sa lahat ng libel sa pampubliko at pribadong eskwelahan sa buong lalawigan ng Negros Oriental kasunod ng inilabas na Executive Order number 10 ni Governor Manuel Chaco sa Garbaria gabi noong July 16. 2025. Ito'y upang maiwasan ang anumang panganib sa patuloy na pag at pagbaha sa ilang parte ng probinsya, dulot ng habagat at tropical at upang mapanatili ang kaligtasan ng mga mag-aaral, guro at school personnel. Samantala, hindi bababa sa pitong biyahe sa Dumaguete to Secure at Dumaguete to Dapitan ang kinansila ng Montenegro Shipping Lines, MV Evaristo Ferry, MV Fast Cat, M11 at Ocean Jet kahapon at epektibo hanggang ngayong araw, dulot pa rin sa masamang panahon. Wala namang naiulat na individual na nastranded sa loob ng passenger terminal sa daungan ng Lusod Lieutenant Marion Abigail Enopia, Coast Guard Station Negros Oriental Commander, dahil ang mga shipping lines ay tumigil na sa pag-issue ng mga tiket. Sa ngayon, nag-deploy na rin ang Local Disaster Risk Reduction and Management Division sa Negros Oriental ng dalawang team sa lahat ng local government units upang magsilbing augmentation sa posibleng rescue operations. Para sa Brigada Balita Nationwide sa Tanghali, mula dito sa Dumaguete, Part of Changing Lives, ako sa Brigada Jasmira sa 89.5, Brigada Nusaf M. Dumagyate. The Music News of... Brigada Balita Nationwide Samantalang klase naman sa lahat ng antas suspindido sa anim na bayan sa Misamis Oriental. Yahin ng limang passenger vessel sa Kamigin-Balingoan Port, abay kansilado. Wala dyan sa Brigada News FM Gagayan de Oro, Brigada Claudine, Lusak Pandita, i-Brigada Mo. Brigada Brigada Sinuspende ang klase sa lahat ng antas sa anim na bayan ng Misamis Oriental, bunsod ng masamang panahon, dulot ng Tropical Depression Crising, kinumpirma ng Department of Education Misamis Oriental na kabilang sa mga bayan na nagsuspende ng klase ay ang Sugbong Magsaysay, Binuwangan, Salay, Talisayan at Lagunglong. Samantala, kansilado pa rin ang biyahin ng limang passenger vessel sa rutang Kamigin, Balingwan una nang inihayag ni Coast Guard Camigan Station Commander, Lieutenant Junior Grade, J.R. Bryant Piniones, nakahapon pa Pansamantalang ipinagbawal ang paglalayag ng mga sasakyang pandagat na may 250 gross tons pababa dahil sa banta ng malakas na alon at hangin base sa Beaufort Scale No. 6. Sa ngayon ay pansamantala munang pinatuloy sa Port Operations Building ang mga stranded na pasahero habang namahagi ang mga otoridad na agarang tulong at pagkain sa gitna ng masamang panahon. In the heart of changing lives, sa Brigada Claudine, Lusak Pandita, ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, The Music and News Authority. Mga kabrigada, deployable response group ng Coast Guard District Southern Tagalog, handa ng tumugon sa posibleng epekto ng bagyong krising sa Southern Tagalog. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo. Brigada, live report. Nakahanda na ang Deployable Response Group ng Coast Guard District Southern Tagalog sa aga ng pagtugon sa posibleng epekto ng Tropical Depression Crising sa Timog Katagalugan. Naka-full alert status na ang DRG at mga istasyon ng Coast Guard sa rehiyon. Nakaposisyon na ang mga tauhan at kagamitan upang agad magsagawa ng search and rescue operations at iba pang kinakailang humanitarian assistance sa oras na sakuna upang masiguro ang kahandaan. Agad ding nagsagawa ng mahigpit na koordinasyon ng CGDSTL sa mga lokal na ahensya ng gobyerno, kabilang ang Municipal at City Disaster Risk Reduction and Management Offices at iba pang mga katuwang na unit para sa maayos sa pagpapatupad ng mga response operations at pagbabahagi ng impormasyon. Pinapayuhan din ng mga manging isda at iba pang gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat na pansamantalang umuyas muna sa paglalayag hanggat hindi bumubuti alagay ng panahon upang upang maiwasan ng anumang insidente sa dagat. Sa pinakahuling ulat mula sa pag-asa, inaasahan na malalakas na pagulan dulot ng bagyong krising na maaaring magdulot ng pagbaha sa ilang lugar sa rehiyon. In the heart of changing lives Ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila The Music and News Authority Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada Ang naitalang priyato magmatic eruption Sa Taal Volcano Hindi pa raw dahilan para i-abort Ang operasyon dyan sa Taaleg Brigada Katrina i Ibrigada mo Brigada Report Bulkang ang naitala kahapon na Priyatong magmatic eruption sa Bulkang Taala ay hindi pa dahil lang para itigil ang presyon ng paghahanap sa missing sa bungero sa Taal Lake. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay PBOX Director Teresito Bacolcol, sinabi nitong malayo ang main crater ng bulkan mula sa Caldera kung saan isinasagawa ang retrieval operation ng Philippine Coast Guard. Hindi rin daw ito sakop ng permanent danger zone ng Taal Volcano. Sa ngayon, ang ah, magiging batayan para ihinto ang PCG diving sa Taal Lake ay kung umakyat sa alert level 3 ang bulkan na kasalukuyan ay naka-alert level 1. Ah, Palamang. Ah. So far, hindi naman natin ni-raise yung alert level from alert level 1 to alert level 2. Maintain mm. pa rin yung alert level 1. Ah, and and mm. when we say alert level 1, bawal pumunta. Ah, well, narecommend natin na sana walang tao doon sa Taal, Bucino mm. Island because of mm. a permanent danger zone. Now, yung search and retrieval operations naman, ginawa nila yan sa Michael Caldera Lake mm. which is already beyond the permanent danger zone danger zone. So, oh. Basta po yan ang permanent danger zone. hindi po mag-iisagabal yung activity ng Taal Volcano sa ginagawang search and retrieval operation. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Honson, ng 105.1 Brigada News FM Manila, si Misika News. Also, Brigada is... Balita Nationwide! Sa iba pang balita mga kabrigada, ibinalik na ng Department of Foreign Affairs o DFA sa alert level 2 o restriction phase ang level o level sa Iran mula naman sa dating level 3 o voluntary repatriation. Ito ay matapos ang pagbuti ng seguridad sa bansa kasunod ng tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran noong Hunyo. Ayon sa DFA, bagamat ibinaba ng alert level, magpapatuloy pa rin ang voluntary repatriation ng mga Pilipino sa tulong ng embahada ng Pilipinas sa Tehran. Patuloy na imomonitor ng ahensya ang sitwasyon sa rehiyon at agad na maglalabas ng abiso kung kinakailangan. Balita mga kabrigada, naglabas na rin ang uh, safety advisory ang gobyerno ng China kaugnay nang umunoy lumalalang sitwasyong pansiguridad sa Pilipinas. Ayon pa sa Ministry of Education ng China, pinayuhan ang mga estudyanteng balak mag-aral sa bansa na suriing maigi, ang mga posibleng panganib at magdoble ingat. Kasunod daw ito ng mga naiulat na insidente ng krimen, kamakailan na, na kinasasangkutan ng ilang Chinese nationals. Sa ngayon, wala pang formal na tugon mula sa pamahalaan ng Pilipinas tungkol sa advisory ng China. Mga kabrigada, si Sen. Bato de la Rosa tatayuraw raw sa plenaryo sa pagbabalik ng sesyon para kwestiyonin ang jurisdiksyon ng paglilitis laban kay VP Sara. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada! Live report! Wala naman daw problema kay Senador Ronald Bato de la Rosa kung sakaling sa August 4 nga ipagpatuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay de la Rosa, kahit kailan nga raw ito simulan ay okay lang sa kanya bago matatayo raw siya sa plenaryo para questionin ang jurisdiction ng impeachment. Dagdag pa niya, tatanungin din niya ang kanyang mga kasamang senador sa 20th Congress kung handa pa silang ipagpatuloy ang nasimulan ng 90th Congress. Kamakailan binanggit ni Senator Joel Villar Villanueva na base sa kanilang mga informal na pag-uusap isang linggo pagkatapos nga ng State of the Nation Address ay gagawin ng pagkonvin nila bilang impeachment court para magbigay daan sa pagsasaayos ng ilan nilang gawain sa Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Musica News of Ang kamara naman, kabrigada, sisiguruhin ang sapat na pondo para palakasin ang transport system sa bansa sa 20th Congress. Brigada Haji Kaminyo, i-brigada mo! Tiniyak ni Leyte First District Representative Martin Romualdez na isusulong nito ang pagkakaroon ng pondo para mapalakas ang public transportation system sa bansa. Kasunod ito ng inilunsad na 50% discount sa pasahe para sa senior citizens at persons with disabilities sa LRT Lines 1 at 2 at MRT Line 3. Ayon kay Romualdez, susuportahan ng Kamara ang mga inisyatiba na magpapalawig sa fare discounts at iba pang benepisyo para sa commuters sa 20th Congress. Binigyang diin din ito ang papel ng gobyerno para maibsan ang tusi ng computers at gawing komportable ang kanilang pagsakay. Mula sa 20% ay ginawa ng 50% ang diskwento ng seniors at PWD sa train fare. Pinuri ng dating speaker ang hakbang ni Pangulong Marcos at tinawag na pagpapamalas ng tunay na malasakit para sa vulnerable sectors. Bukod dito, ikinalugod ng kongresista ang inaugural trip ng Dalian Trains na matagal nang nakabinbin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority Brigada Nationwide mobile app na magsisilbing one-stop platform ng iba't ibang serbisyo ng pamahalaan inilunsad ni Pangulong Marcos Brigada Maricar Sargan i-Brigada mo Report Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga ang opisyal na paglulunsad ng bagong Pilipinas eGov P8 Servisyo Hub, isang mobile application na magsisilbing one-stop platform para sa iba't ibang serbisyo ng pamahalaan. Layunin ng aplikasyon na padaliin ang akses ng publiko sa mga pangunahing serbisyo ng gobyerno kasabay ng pagsusulong sa digitalisasyon ng mga transaksyon. Bahagi ito ng mas malawak na inisyatibo ng administrasyon para bawasan ang red tape, itaguyod ang transparency at gawing mas epesyente ang serbisyo sa mamamayan. Tampok sa e -ph Super App ang mga serbisyo mula sa National ID System, PhilHealth, SSS, Pag-ibig at Professional Regulation Commission. Meron din itong mga feature tulad ng e-Travel, eLGU e Services, e at eReport report o Feedback Portal. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, ang mobile app ay bahagi ng bagong Pilipinas Digital Governance Agenda na nagsusulong ng accessible, mabilis at integradong serbisyo publiko. Inaasaan ding mapapakinabangan ng mga residente mula sa iba't ibang rehiyon ang serbisyong hatid ng app habang ipatutupad na rin ito sa iba pang mga lungsod at na sa mga susunod na buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan na 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority karamihan daw sa mga Pilipino kabrigada hindi sang ayon sa pagtugon ng pamahalaan sa inflation. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo. Brigada. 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 Hindi kumpiyansa ang nasa 66% ng mga Pilipino sa ginagawang mga hakbang at pagtugon ng Administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Inflasyon. Sa Pulse Asia June 2025 survey, napag-alaman na 62% ng mga Filipino adults ang kinokonsidera bilang isang urgent issue ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Matatandaan na sa 1.3% ang inflation rate na naitala sa buwan ng Mayo, mas mababa sa 1.4%. 4% noong Abril. Ang porsyentong ito ay hindi nalalayo sa unang pagtataya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang inflation rate ay maitatakda sa pagitan ng 0.9% hanggang 1.7% para sa buwan ng Mayo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. Zamisika Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Sa Tanghali Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Naka-lunch break ka man? Napapakinggan pa rin ang mga kaganapan Brigada Balita Nationwide, Nationwide. Satang Tanghali mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga balitang hatid ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Leo Navarro Malikne. Maraming salamat sa inyong pagkikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika sa at, balita at balita. balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.